Sunshine News.
Mag-asawang kandidato sa Bulalacao, Oriental Mindoro at iba pang local candidates pinapaliwanagan ng COMELEC dahil sa isyu ng vote buying. Ang detalye ng balita mula kay Kabar Margot Gonzalez.
Sa paglapit at patuloy na pag-init ng kampanya para sa May twelve elections, nadaragdagan din ang listahan ng mga umano'y lumalabag sa mga patakarang inilatag ng COMELEC. Kamakailan lang ay nasali na rin sa mga pinagpapaliwanag ng komisyon si Las Piñas Representative Camille Villar na tumatakbo sa pagkasenador dahil sa issue ng vote buying. Pati ang ilang local candidates inisyuhan na ng show cause order dahil sa alegasyon ng pamimili ng boto. Kabilang sa listahan sina Bulalacao Oriental Mindoro Mayoral Candidate Ernilio Villas at ang kanyang asawa na si Edna Villas na tumatakbo naman sa pagka-vice alkalde sa lugar. Gayon din si Nueva Ecija Representative Eming Pascual at Palawan third District Congressional Candidate Abraham Mitra. Sinilbihan ng show cause order si Mitra dahil daw sa pamimigay ng libreng tiket para sa block screening ng isang pelikula, habang nasilip naman ng pangangako ni Pascual sa ilang mga botante ng tulong pinansyal, maging ang pagbabayad sa medical treatment at hospital bills ng ilang individual kapalit ang kanilang suporta. Pinadalhan naman ng show cause order sina Ernilio at Edna Villas matapos makatanggap ang COMELEC ng formal na reklamo ng pamimigay nila ng ayudang nagkakahalaga ng dalawang libong piso sa mga residente sa kanilang lugar sa Bulalacao, Oriental Mindoro. May tatlong araw ang mga kandidato para magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat masampahan ng election offense o mapatawan ng diskwalifikasyon. Sakaling mabigo ang mga ito na maghain ng sagot ay mawawalan sila ng karapatang mapakinggan ng kanilang panig. Susunod na rin dito ang paghain ng nararapat na reklamo laban sa mga kandidato. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sunshine News.
Samantala,